Hello mga kabless, no? Mayong aga sa atong tanan mga kabless. So sa adlaw nga sini bless, no, ari naman kita sa sulod sa trabaho nato, no. Asan ginatuyo pa kay kinailangan mabugtaw aga kay may trabaho ta para sa atong mga pamilya, no. So ari mga kabless, no, sipag-sipag gamay para may sahod sa darating ng fifteen. O medyo malamig-lamig ng mga kabless, no. Yan. O tulok-tulok pa sa kamera si ano si Tuto Mike oy. Yan mga kabless, no. So ito yung ginagawa ko ay ano, binibutas ko sa gitna yung para sa lock po. O, ano po to, yung plastic window. So baga frame lang po yung ginagawa namin mga kabless, no. O tama ta sa amok, no. Isang dungol. Alayo ang topic sa trabaho. <laughs> Kadlaw-kadlaw lang mga kabless, pero sulit yung mga kabless, no. Mm. Yan. Na bali naglagay tayo ng balahibo, binabalik natin kasi tinatanggal tapos balik na naman. Oh, yan. Hindi ko na ma-video kasi eh, nakaw-nakaw video lang to kasi bawal yung cellphone sa company namin, no. So palusot-lusot lang yung gamay, diskarte gamay para makapag-video mga kabless, no. So basta tama kakapoy, banat lang kahit pagod na pagod po tayo, no. So siyempre wala naman tayo inaasahan kasi malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay, no. So kailangan natin aga-, alagaan yung sarili, pagka out, <laughs> luto, laba, linis. O, lahat na yan, alam na ng mga O F W, matik na yan. Di ka O F W kung hindi mo alam yan. Mga kabis na yan. Tingin-tingin baka may kalaban. <laughs> So banat na mga mic. Oh. Tanan din mga kabis, no. Kayo na bahala dyan. Mabilisan na video na ito mga kabis, no, para ma-update ko lang yung YouTube channel ko, no. Kasi tagal-tagal ko hindi nakapag-upload, no. Almost two months ba? I think almost two months. So yan, no.